Hello everybody, everyone. <laughs> So sa ngayong araw na to, ang video naman na gagawin natin is may nagtatanong kasi sa akin kung paano daw i-delete yung mga application na na-download nila sa Baron Smart TV natin. So, bali, yun po ang gagawin natin ngayon. So, ito po yun. Una is, pag dito na kayo sa home ng TV natin is, pupunta po tayo doon sa apps. So, bali, ito po yung apps, kulay green. Post na din. Tapos, pagdating natin dito is, ito po yung mga application na naka-download. For example, itong TikTok is i-delete natin. So, pag i-delete po natin yan, sa remote po, may nakalagay po doon na menu. Ito po, menu. Ito, kita po natin menu. Eh, ano lang po, pindutin lang po natin yan. Tapos, pag napindot na po, saglit lang. Ito, TikTok. Ito po yung menu. Yun, no? So, may nakalagay po diyan sa ano, baba na please stop tsaka uninstall. So, siyempre, pag uninstall yung piliin natin kasi gusto naman natin i-delete, diba? Ayan. So, uninstall po. Ayan siya. So, may ano po siya dyan, option, cancel tsaka uninstall. Siyempre, uninstall tayo. Ayan siya. So, may confirmation ulit. So, do you want to uninstall this app? Siyempre, okay. And then, yan po. So, yung TikTok po is uninstalled na po siya. So, kung gusto mo naman po i-uninstall tong iba, so, ganun pa rin. Paulit-ulit lang. Punta tayo sa menu, sa remote, then ano. Hanapin mo. For example, gusto mo naman siya nandun lang sa ibabaw, so please stop ang ilagay. Piliin mo. So, sana po ay may natutunan kayo at marami pong salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!